Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako lang rin ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Hello guys! Kamusta na kayong lahat? Tara't kumain tayo. Pansit bihon.